Alam mo ba na ang bisikleta dati walang pedal? Oo, literal na foot-powered siya. Parang Flintstone style. Let's fact this. Ang unang bike ay tinawag na Draisine, gawa ni Baron Karl von Drais noong 1817. Parang wooden scooter at kailangan mong itulak gamit ang paa. Pang-cardio talaga. Fast forward to 1860s. Boom! May pedals na. Salamat kay Pierre Lallement. Pero guys, sa front wheel pa nakalagay. Kaya kung sumemplang ka, goodbye ngipin. Then came the penny farthing. Yung bike na may malaking gulong sa harap. Pang stunt o pang circus? Hindi natin alam. Eventually, dumating ang safety bicycle noong 1880s. Mas safe, mas comfy, at kamukha ng bike na gamit natin ngayon. Baka may dagdag trivia ka pa sa bisikleta. Share mo naman sa comment section, pag-usapan natin. Like, share, and subscribe ka na rin para sa mga ganitong content. See you in the next video.